Hi everyone! Good evening! I'm back. This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh, this is it guys. Pag-uusapan natin ngayon, pasok sa hot picks nila kung sino to at ano to. Yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito araw-araw, lagi-lagi. Maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. Syempre usapang Miss Universe tayo ngayon. So ito nga, magbibigay nga tayo ng bonggang-bonggang reaction natin sa inilabas ng Telemundo na kanilang kauna-unahang first hot pick. O, di ba? So, nakakagulat kasi syempre naglabas nga sila ng hot picks nila at in fairness, napasama ang ating Miss Universe Philippines na si Maria Ahtisa Manalo. So, I'm happy. Happy ako kasi syempre, si Maria Ahtisa Manalo syempre yan. At ayun, hindi sila nagdalawang isip ilagay sa 12 na kandidata na napipisil ng Telemundo na makapasok sa top 12. O, di ba? First hot pick pa lang to bago pa mag-prelim. O, di ba? So, siguro doon nila binase yan sa yung mga event-event ng mga candidates. And then, ayun. So, ito ang kanilang first hot pick na inilabas. At sino-sino ba mga kandidata na tingin natin na napili nila at tama ba yung mga napili nila? So, I'm so excited, syempre. So, first ay nandito ang pambato ng Peru. So, si Peru hindi mawawala sa kanilang listahan at in fairness naman, yes, ramdam ko si Peru na iba ang atake, iba yung galing, at panalo din naman talaga. Yung kumbaga yung kumpiyansa kasi ni Peru talagang nandoon eh. Kaya hindi ako magugulat kung malalagay talaga sa hot picks nila si Peru. And then si Miss Guatemala. Yes, marami nga nagagandahan kay Guatemala. At in fairness kay Guatemala, maganda ang execution, maganda ang kanyang ipinakita na performance dito sa mga activity nila. At hindi ako magugulat kung bakit nalagay dyan si Miss Guatemala. And then, of course, nandiyan dyan din si Miss Chile.
Ayan, from the beginning pa lang naman si Chile talaga, marami nang nagkakagusto kay Chile kasi sinasabi nga nila na bongga nga daw talaga ang beauty ni Chile, magaling yung atake, at ayan, nasa first hot picks ng Telemundo. And then, of course, si Miss Panama. Alam niyo, sa totoo lang, gustong-gusto ko din si Panama. Yung nakita ko siya in person, gusto ko yung height, gusto ko yung body, gusto ko yung eksenang ipinapakita ni Panama. At in fairness, ang fresh ng beauty. Para siyang si Miss Mexico noon na nanalong Miss Universe, si Andrea Mesa. Yes, ganun ang datingan niya in person. Yung alam mo yun, yung magugulat ka dahil may ganda pala talaga siya. At let's see. Sa Ecuador, yes, hindi mawawala sa listahan nila sa Ecuador. Eh, as kahit naman sa atin, di ba nakikita din natin na talagang pumapalo din sa Ecuador. And then, of course, sa Mexico. Sino ba naman makakalimot kay Mexico? Eh, napaka-intriga ni Mexico. At alam mo yon, sobrang talagang iba din yung dating na ginawa niyang ingay at napansin siya ng bonggang-bongga. At syempre, hindi rin mawawala si Turks and Caicos. So, yon. So, kasama din sa listahan nila. Alam niyo, sa totoo lang, sa lahat ng Black Beauty, si Turks and Caicos talaga ang isa sa mga gusto ko yung beauty. In fairness talaga, sa personal, sobrang ganda din ng atake niya at talaga yung face value niya. Talagang mapapawaw ka at iba din. Iba din si Turks and Caicos. And then, of course, Miss Argentina. So, si Miss Argentina, mawawala pa ba yan sa listahan? Eh talaga naman, kahit tayo mga Pinoy, eh gustong-gusto din natin si Argentina. Marami nagagandahan talaga kay Miss Argentina. At ayun nga, queen na queen yung dating. And then, of course, hindi rin mawawala sa kanila si Miss Venezuela. Diyos ko, si Venezuela, no, laging pasok talaga sa listahan ng lahat. Iba kasi yung pinapakita talaga ni Venezuela at kahit di naman ako, ay talagang naa-amaze ako sa kanya ng bonggang-bongga. At let's see kung ano yung mga magiging eksena niya bukas sa preliminary competition. Andiyan dyan din syempre si Miss Thailand. Oho, nako si Thailand. Diyos ko, mawawala pa ba yan si Thailand? Eh parang feeling ko yung mga paandar ni Thailand talagang kung ano, panalo at kumagat. Yung kumbaga parang nakita natin na sobrang iba talaga ang datingan pa rin ni Thailand. At ayan, in fairness, so napapansin talaga. And then next is si Cote d'Ivoire. Ay nako, si Cote d'Ivoire. Sino pa ba ang <laughs> aayaw kay Cote? Kasi nga, di ba, bukod dun sa first runner-up na siya sa Miss, second runner-up siya sa Miss World, ay iba din ang eksena niya sa Performance niya talaga, sobrang panalo din at magaling. At hindi ako magugulat kung ilalagay talaga nila yan dyan si Cote d'Ivoire. At tignan natin kung ano ang ipapakita niya sa mga susunod niyang eksena. And then, of course, Miss Pilipinas. Ay my gosh, natuwa ako kasi at least, di ba, sa Asia talaga dalawa lang ang nakikita nila, si Pilipinas at saka si Thailand. Alam nyo, sa totoo lang, sa Asia, sino ba talaga ang malakas sa tingin ninyo? Ako para sa akin, syempre, Ahtisa Manalo pa rin. Ayun nga lang, ang atake kasi ni Ahtisa Manalo, parang nag-quiet siya etong mga nakaraang linggo at hindi natin naramdaman yung ingay niya talaga. Yung yagnig ba, yung ayon, parang medyo nawala talaga siya doon. Pero naniniwala naman ako na mag-aatake ito ng bonggang-bongga. Patutunayan niya ni Ahtisa talaga sa entablado bukas na no, ako ang dominante pagdating sa Asia. So, ayun nga, sabi ng ganon, miniting daw ni Emma Tiglao etong si Vina para magbigay ng advice kung ano yung mga kailangan gawin, ano ang pihit na gagawin, ano ang ataking gagawin. I hope makatulong yung grand attack na gagawin ni Vina dito sa Miss Universe stage para sa preliminary. So bukas, excited tayong lahat dahil eto na nga, syempre, eto na yung talagang hinihintay nating bakbakan at umaasa tayong lahat na magle-level up na ang Ahtisa Manalo, di ba? So talagang naniniwala ako na ibibigay niya talaga yung magandang performance at atake niya dyan. At sana pagkatapos ng prelim ay maraming ma-impress at mailagay talaga nila sa top si Ahtisa. Alam niyo, sa totoo lang, sa ngayon, pwede naman talagang manalo si Ahtisa. Bakit hindi? So, isa siya sa mga parang nakikita ko na hindi imposible talaga na manalo sa competition na to. Kasi, ayun naman talaga yung makikita mo din sa kanya. Medyo nagkulang lang talaga si Ahtisa sa mga styling, sa mga damitan na kailangan niya ilabas. Pero kung na-perfect niya yon, ay talagang matatakot talaga ang lahat. Doon lang, so medyo na-disappoint lang ako doon sa nagpadamit o nagdamit kay Ahtisa. Kasi nga, kung iisipin mo, dapat hindi niya sinayang si Ahtisa ng ganun-ganun lang. Ang sabing ganun, wala daw kasing alam pagdating sa mga pageant. Pero kung wala ka palang idea, sana nag-research ka or sana Sinabi mo na lang na hindi kita madadamitan, di ba? Pero syempre, nandyan na yan, na tapos na. Nakakapanghinayang lang kasi yung instead na pumalo tayo ng todo-todo ay hindi yun yung nangyari. Pero hindi pa naman huli yung lahat kasi ayan nga, nakita natin this week talagang ay yung mukhang nagdala si Mama J ng magagandang damit ni Ahtisa at nakita natin na parang pak na pak ang beauty, pak na pak ang eksena, pak na pak ang orahan ni Ahtisa. And ayun, so medyo lumalabas ngayon ang ingay ni Ahtisa na maangas siya at I'm so excited talaga sa prelim na magaganap bukas. So, na kay Ahtisa na yan kung paano ipapanalo tong kompetisyon. Pero tulad nga ng sinabi no lahat na kailangan lang natin magtiwala talaga kay Ahtisa at hintayin natin kung ano ang ipapakita niya sa eksena niya sa Miss Universe. Looking forward ako kung ano ang mga bala niya bukas at I hope na sana talaga maganda ang lahat at ma-enjoy ng mga hurado ang panonood nila sa magiging performance ni Maria Ahtisa Manalo. Diba? Diyos ko Lord. So, nandoon tayo syempre sa atake na parang sana maibigay talaga ni Ahtisa to ng bonggang-bongga. At ayun nga, so looking forward ako kung papalo nga ba ang Ahtisa at ibibigay nga ba ni Ahtisa talaga yung best para sa Pilipinas. At malalaman natin yan bukas. Lahat-lahat. Kaya kung na-excite ka, go. So sa ngayon, ito ang first hot picks ng Telemundo kung saan ang mga napili nila ay talaga naman masasabi ko din palaban lahat, di ba? So palaban lahat, si Peru, Guatemala, Chile, Panama, Argentina, Turks and Caicos, andyan din si Mexico, si Ecuador, Venezuela, Thailand, Cote d'Ivoire, and of course, Pilipinas. O, di ba? Kaya good luck and let's see kung ang ating pambato nga ba ang mag-uuwi ngayong taon na to ng Miss Universe Crown. So, alam nyo sa beauty, pwedeng-pwede talaga si Ahtisa. Wala naman duda, yung beauty talaga ni Ahtisa ay pasok sa banga. Pero depende na nga lang niya sa magiging performance, depende na lang sa magiging atake. So, good luck kay Ahtisa and wish all the best. Diba? So, yon. So, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo syempre dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? I-comment below mo yan para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo sa mga tinatalakay natin. Syempre, maraming salamat sa inyo lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa nakaka-subscribe, please don't forget to click like and subscribe my channel At i-click nyo na rin po ang notification bell to more updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and laban lang. So guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.